Sa ibang balita, isusumite bukas ng Commission on Elections sa COMELEC Advisory Council ang formal nitong rekomendasyon sa gagamiting teknolohiya sa 2016 national elections. Ito ang balita ni Victor Cosare.
The other technology that we have would be the DRE, di ba? Which is the direct reading, yung tina-touch
Recording equipment. Oh.
recording, touch system yun, yung ganon. Actually, out na yun eh.
Para kay COMELEC Chairman Sixto Brillantes Jr., malabo nang gumamit ng Direct Recording Electronic o DRE voting machines para sa darating na 2016 elections. Hindi gaya sa PCOS na ginamit noong 2010 at 2013 national elections. Ang DRE ay touchscreen na pipindutin na lamang ng isang botante sa screen ng voting machine ang napili nitong kandidato. Dati nang binanggit ni Brillantes na kung papalitan ng DRE system ang PCOS machines, mangangailangan ng 60 bilyong pisong budget para rito. Ayon kay Brillantes, sa ngayon ang pinag-uusapan ay tungkol na lamang sa PCOS o Precinct Count Optical Scan.
But whether we use the same precinct count that we used in 2010 and 2013, which is the Smartmatic, Dominion Smartmatic PCOS, is the issue. Do we use the existing ones that we purchased already in 2012 and we use in 2010 and 2013? Or do we go into another technology, PCOS, pero ibang brand?
Sa halip na palitan ang mahigit sa 80,000 PCOS machines, ikinukonsidera rin ng poll body ang magdagdag na lamang.
We have the other option where we have a combination. Gamitin natin yung existing, but we have to purchase additional or lease additional machines. Kailangan pagkapareho o iba. These are all the variations that we are supposed to study.
Para sa COMELEC, mas makakatipid kung ang mga PCOS ang gagamitin sa darating na halalan.
Pero pwede rin naman kami bigyan ng budget to purchase new machines, new PCOS machines.
Nauna nang kinwestiyon ng ilang grupo ang integridad ng mga PCOS machine na ginamit noong 2010 at 2013 elections. Bukas nakatakdang magsumite ng formal recommendation ng Advisory Council sa gagamiting teknolohiya sa 2016 elections. Maglalabas naman ng desisyon hinggil dito ang COMELEC en banc bukas o sa Huwebes. Sa ilalim ng batas, ang CAC ang magre-rekomenda sa COMELEC kung alin ang most appropriate, secure, applicable at cost-effective technology na gagamitin para sa automated election system.
Recommendatory lang ang CAC. Ah. Hindi necessarily, we're not compelled to accept it. But magaling siguro pag-aralan namin mabuti because that will be the basis. Sila ang technical people eh.
Victor Cosare, UNTV News, Worldwide.